Mahilig ba kayo magpunta ng ilog? Mahilig ba kayo maligo? O mahilig magpiknik? Siyempre sa ganitong panahon, hindi. <laughs> Kape ngayon. Uy, grabe. Napakalakas. Paano ba natin malalaman kapag ka merong parating na baha? Yun ang pag-uusapan. Ulan. Probinsya, good morning. Isang magandang araw po. Kaso yung araw natin ngayon, maulan dahil sa bagyong Kristine. So, time check po muna natin, alas 8:50 na po ng umaga. Pero patuloy pa rin po ang maulan na umaga. Ayan. Napakaulan ng umaga natin ngayon. Kahapon pa. Nung nakaraang araw pa pala, ito'y pangatlong araw na ngayon. So ngayon po ay October 23, 2004. So, kukuha muna tayo ng konting video. So this morning, ang pag-uusapan po natin, stuck na yung aking paa. This morning, ang pag-uusapan natin ay with regards sa ilog, no? Kung paano ba natin malalaman kapag ka merong parating na baha. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi since nandito tayo sa malapit sa ilog, pupunta tayo. Yan, nakabota tayo ngayon kasi putik na tubig ang daan. Ayan, tubig yung daan natin. Pupunta tayo sa ilog, kukumustahin natin, titingnan natin yung sitwasyon ngayon sa ilog kung anong estado. For sure, talagang malakas ang agos ngayon ng tubig sa ilog kasi sunod-sunod na pag-ulan gawa ng bagyong Kristine. So wala rin pasok ang mga estudyante ngayon. Uy, grabe. Napakalakas ng agos ng ilog. Ayan. Lakas. Talagang kahit maulan, <laughs> punta pa rin tayo dito para may memories tayo.
So, yun, oh. Lakas ng ilog. Laki ng tubig. So, ito, yung tubig na yan, yung lakas ng agos na yan ay umaabot pa yan hanggang dito. Diyan, hanggang sa may spot na yan ang pinagkuhanan natin. Yan, yan, yan. Umaabot yan dyan sa laki. So, sa ngayon naman pala ay nasa kalahati yung laki ng tubig. Pero malaki pa din yan. Malakas pa rin yan. Ayun. Malakas. So, hindi naman ganun ka sobrang lakas. Hindi lang natin alam sa ibang lugar kung gaano kalakas. No? So, gaya ng sinabi ko, mahilig ba kayo magpunta ng ilog? Mahilig ba kayo maligo? O mahilig magpiknik? Siyempre, sa ganitong panahon, hindi. <laughs> Kapag ka maganda ang panahon, siyempre, di ba? So, isa sa palatandaan kung paano nga ba natin malalaman kapag mayroong parating na baha, no? So, o may dadating na baha. So, basically, based dito sa amin, sa na-experience namin, kasi halos dekada na rin kami dito nakatira eh. Kaya talagang kahit papano may knowledge tayo kung kailan ba magkakaroon ng baha, no? So sa mga naglalaba dito sa amin, yung mga nangingisda ay alam na alam nila kung kailan may parating na baha. So, i-share ko lang nung way back 2022, 23 o 22, naligo kami dun sa part na yon, dun sa may hanging bridge. Paglampas kasi, pagdidiretso pa tayo dyan, kasi hindi na tayo pupunta doon kasi masyado nang malayo pa. Eh, hindi na tayo pupunta na malayo. Way back 2022 or 20, parang 2022, ganito rin yun ang panahon, maulan. Nagpunta kami kasi mga bata gustong-gustong maligo sa ilog nga. So yung tubig hindi ganyan siya kalaki, maliit lang. So ang siyempre ang instinct natin na baka magkaroon ng baha kasi nga maulan sa ibang lugar. Pagka kasi dito sa lugar na to hindi maulan, tapos doon sa may parteng pataas na yon, parteng Palukban, Patayabas, pag doon ay maulan, possible yan. Kapag mainit dito sa atin, Malaki ang posibilidad na magkakaroon ng baha kasi ang tubig na nanggagaling doon, syempre dito yan bababa. At kung maganda naman din ang panahon, walang ulan sa Tayabas, walang ulan sa Lucban, possible pa rin na magkakaroon dahil minsan nagpapakawala ang dam ng tubig. Kaya may possibility pa rin na biglang lumaki ang tubig sa ilog. So hindi naman tayo nananakot kasi napakasarap nga naman mag-enjoy kapag nandito sa ilog, lalo't mainit ang panahon. No? Kapag lang <laughs> mainit ang panahon. Pero yun nga, gaya na sinabi ko, isa sa pinakadahilan niyan, isa sa pinaka ang tawag dito, palatandaan kapag ka nagkaroon ng baha is yung tubig, kung mapapansin nyo, malinaw. Kung naliligo kayo, malinaw ang tubig. Bigla yang magkakaroon ng brown. So medyo mag-iiba ang kulay ng tubig niyan kapag may parating na baha. So matagal pa yan, hindi agad-agad basta dadating ang baha. Hindi agad-agad basta-basta bubulusok. Kumbaga mayroon magkakaroon muna siya ng palatandaan. No, una nga magkakaroon siya ng yung mga sanga-sanga o yung mga dahon-dahon na galing sa taas na hindi naman natin, kumbaga na bigla na lang nadating. So bigla na lang siyang masasabay o makakasama sa tubig. So may mga dahon dyan, may mga sanga o may mga yung mga niyog, yung <clears throat> niyog na mga tuyot. Yun muna ang unang dadating dyan at saka yung medyo brown na yung tubig, no? <clears throat> At papagmasdan natin lagi, syempre, kapag tayo ay naliligo sa ilog, kung saan nanggagaling yung tubig, for example, galing din yung tubig, pababa, papunta doon, dapat yung ating mata ay hindi maiiwasang laging nakatingin doon sa parating o sa pababa na tubig. Dahil kung mapapansin natin, oobserbahan din natin syempre yung bato, no, yung tinatamaan ng tubig. Like for example, yung usual na tubig na dating ay dito lang. Tapos maya-maya mapapansin mo biglang umangat, biglang <laughs> punta dito. So yun, isa sa palatandaan yun na biglang Tataas ang tubig niyan. Kaya possibility yung the best na gagawin dyan is umahon na lang at lumayo na talaga. Kasi yun yung na-experience na namin before kaming magpamilya. Yung kubo na tinatambayan namin, biglang yung aking pinagkakatayuan, biglang nagkaroon ng tubig yung paa ko na wala naman akong tubig na inaapakan. So yun pala ay bigla na lang tumaas yung tubig. Pero matagal yun. It took siguro mga 1 hour bago siya umangat yung tubig, bago tumaas yung tubig. Kaya talagang takbuhan. Hindi ko na nakuha ng video. Talagang ano na, yung adrenaline kumbaga, tumaas na. Kaya hindi na naisipan na kumuha ng video. Pero meron akong dito mga pictures. Ewan ko lang kung hindi ko pa na-delete. I-check ko mamaya sa isa kong cellphone. Kasi may mga pictures akong nakuhanan doon na naliligo yung mga bata na yung tubig ay kulay brown na. No, kaya siyempre pag tayo ay nagliligo, tayo ay nag-adventure, nagkakandak ng camping. So sa ibang resort, ang alam ko pag ilog hindi sila nagpapa-overnight. Araw lang talaga. To make it sure lang na safe yung kanilang mga guests, di ba? So yun yung mga palatandaan natin. Una, yung mga tuyot na mga dahon o yung mga niyog, mga tuyot na niyog, mga kahoy-kahoy na putol, mga sanga. Yun ang mga unang dadating dyan kapag mayroong parating na baha. At saka yung kulay ng tubig. No, kung napapansin yung unang ligo ninyo ay nagputi at biglang nag kulay brown, yun, possible yan. Talagang ano yan, talagang may parating na baha niyan. So, hindi lang po sa atin na experience yan, may mga natanong-tanong na rin po tayo na mga tao. Hindi lang din dito, kahit sa kabilang ilog, nagtanong-tanong na rin tayo kung syempre ano yung mga na-experience nila kapag may parating na baha. No? Kaya syempre tayong nandito na malapit sa ilog ay kailangan alam din natin yon. Kailangan may alam tayo. Kasi mahirap na, mamaya may mga kasama tayo mga bata, tapos hindi natin alam na mayroon na palang parating na ganyang baha, klaseng baha ay delikado. Kaya kailangan mag-ingat talaga kapag gantong klaseng nature yung ating pupuntahan. Napakasarap naman po talaga maligo dito, lalo't pag mainit ang panahon. Nga lang talaga ay mag-iingat at dapat alam. Kasi Pag ikaw ay nasa probinsya, kung ikaw sa Manila, tapos ganito ang mga nature ay kita mo, talagang mapapa, wow, ang ganda naman, napaka sarap maligo. Pero syempre, ay kailangan pa rin mag-iingat. Yung mga pumupunta dito, yung mga may bisita tayo, <clears throat> yan, talagang naka 100% monitor tayo yan. Kasi mahirap na. No? Pero hindi naman tayo sa nananakot. <clears throat> Kumbaga yung safety lang yung ating binabahagi dito, sinishare sa inyo. Kasi <clears throat> doon sa mga nanonood, baka <clears throat> hindi natin alam na basta-basta lang tayo pupunta. Ay kahit papaano ay may knowledge tayo, no? Doon sa mga binahagi natin na malaking bagay po yun. Para kahit papaano naman ay na-aware tayo dahil napapanood natin sa iba na gano'n na nangyayari. Pero sabi ko nga, syempre disclaimer, no, yung ating mga binabahagi dito ngayon is base lang din sa ating mga na-experience at sa ating mga natanong-tanong kung ano yung mga na-experience nila at paano nila malalaman kapag ka mayroong parating na baha. Yun. So, sa ngayon talagang tuloy-tuloy yan kasi nga maulan. Kasi nga may bagyo. Kaya tuloy-tuloy talaga yan. Yung pagbaha na yan. So, hindi naman tayo gaano kasi siyempre napakalaking tulong din sa atin to. Dito tayo naglalaba minsan. Diba? Dito tayo kumukuha ng tubig para pandilig sa ating mga gulay. So, hindi lang natin nakukuhanan pa yung panghuhuli ng isda. Nanguhuli rin po tayo ng isda rito kasama yung mga bata. So, di natin na nakukuhanan lang. Pero siyempre sa atin lang, yung safety lang, kumbaga. Kasi hindi naman natin alam yung pagbigla ng dating ng tubig. Kaya dun sa mga pupunta sa ilog, di syempre kailangan alam natin. Kung iba, kung mapansin nyo, may mga lubid eh. May mga lubid na nakatawid dyan, na nakatali. Para in case of emergency, syempre makakahawak, makakapit kapag lang merong parating na ganyan. Pero huwag naman sana kasi ang sa atin lang naman syempre gusto natin mag-enjoy, di ba? Gusto natin mag-relax yung ating sarili, yung ating mga gusto nating mag-enjoy ang ating barkada, di ba? Wala namang masama doon. Ang atin lang is yung safetyness. No? Kaya yun yung ating binabahagi. Yun yung pagka nandito tayo sa ilog. No, yan. So, sarap panoorin, lalo't pag mainit ang panahon. Pagkaganda niyan, dyan tayo nagluluto, naliligo. So, napakaganda. No, so syempre, sabi ko nga, yung safety lagi dapat nandyan. No?
So, yang naman yan, ang kagandahan din yan na may baha is yung mga lumot-lumot na tatanggal yung mga lumot niyan. Yung mga madulas-dulas na bato, natatanggal yan, nawawash out yung lumot niyan. Kaya pagka yan ay uminit, at pagka yan ay wala ng ulan, ang tining ng tubig at napakaganda ng tubig at siyempre napakasarap na maligo niyan. Napakasarap maglaba, kuha ng tubig, mangdilig sa ating mga gulay. Yun. Yun yung topic natin this morning. Ngayon ay mamaya natin i-upload to. May habol natin, no? Nawa po ay meron akong naibahagi din sa inyo na kaalaman na alam kong nakakatulong din sa mga makakapanood nito. Nakakatulong din po yun kasi siyempre, sabi nga ay the best talaga pag meron kang alam kahit papaano, no? <clears throat> So yun, pabalik na tayo. <clears throat> Kasi may pasok pa tayo. So ang oras natin alas 9:10, parang ganun, kasi ilang minutes lang naman to. Babalik na tayo. So yan. Talaga matubig. Hindi na tayo pupunta doon sa hanging bridge kasi medyo malayo na. Sa isang araw na lang siguro tayo pupunta doon. Yun. Diyan rin tayo muna naka-jacket tayo kasi malamig. <laughs> Yung mga ano, yung tawag dito, kamuting kahoy, yung balinghoy. Dami. Nagluluto rin po ba kayo niyan? Sarap yan, gataan. Ayun oh. Pagiginataan. Ah, sarap niyan. Ayan pa oh. Damay. Ayun oh, gulay-gulay ba dyan? Ang ating sitaw dito, hindi pa natin napuputi. Kasi meron pa tayong <clears throat> hindi pa tayo nakapagluto at may ulam naman kahit papaano pa. Yun yung ating kamatis. Kailangan natin bigyan ng guide. Tubig na yung ating pichay, nalunod na. <clears throat> Nalunod yung ating okra oh. Pero kung hindi lumakas pa talaga ang ulan at yung wala, hanggang dyan lang yan, yung ating sitaw, hindi pa natin na puputi yan, hindi pa natin maluluto. Ating pechay, oh, malalaki na pala, lalaki na oh. <clears throat> Bulaklak oh, malaki. Hindi na magulay. Wala pa, hindi pa tayo makakagulay. Yun pa yung kahapon. You know, ito kinakain ng kambing na putol, tumubo rin pa, tumubo pa rin pala oh. Nakain na kambing yan.
<clears throat> Di pa tayo isang araw na siguro. <clears throat> Malunggay, nakarecover na kahit papaano ng konti. Ayun. Yung sitaw natin. Pwede pang sigang. Masarap. Yung sigang. Ayun. Hanggang sa susunod na ating mga ipapalabas na episode ulit. So, sana po ay mag-subscribe po kayo. Nang sa gayon ay na mas ma-inspired tayo na gumawa pa ng mga content. Pero sa bagay, ito naman ay pang memories din natin, di ba? Pang daily o yung pang araw-araw, yung pang libangan natin araw-araw bago tayo pumasok. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayong maulang umaga, ngayong bagyong umaga. <laughs> Salamat tayo dito at yung ulan ay ganun, hindi naman siya ganun ka lakas talaga. Baka nilamig na yung baka, oh. So, yun. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat po tayong lahat. Cheers and happy farming po. Maraming salamat po.